So ayan guys, magandang hapon. For today's vlog ay magpo-pruning tayo. Ituturo ko sa inyo kung paano ang simpleng pagpo-pruning ng sili. Bali ito yung ipopruning natin guys. Itong mga sili na to. Ito, ayan, tsaka ito. Sa pagpo-pruning lang ng sili guys, simple lang naman. Kailangan lang natin putulin yung pinakadulo niya. Ito, kailangan lang natin putulin yung padulo na yan. Yan, dito. Kung makikita nyo, halos wala pa siyang katayang kaitangkay. After a week, dito, sisibulan na yan sa pagitan ng mga dahon. May sisibol na dyan. Ito pa yung isa. Pupruning din natin to. Yan, kung makikita nyo naman, wala pa masyadong sanga-sanga yan. O yung suckers kung tawagin. Kasi hindi natin na pruning yan. Pupruning na natin yan para sibulan. Ganito lang mga ka-farmers. Tatanggalin lang natin yung mga pinakadulo ng sili sa pagpupruning. Itong isa, ganun din. Makikita nyo, wala silang kasanga-sanga pa. After a week, dito sa pagitan ng mga dahon na yan, tutubuan yan. After a week ng pruning, tutubuan yan. Ito yung next na ipopruning natin, itong pinakamalaki. Ito, isang puno lang yan. Ay, halos magkadikit sila. Makikita nyo, walang kasanga-sanga yung mga katawan niya. Walang sumibol. Puro sa ibabaw lang. Pruning natin yung pinakaibabaw lang. Ayan. Ito. Ganyan lang mag-pruning ng sili. Simpleng simple. So, ito pa isa. Yung duluhan lang ang pruning natin para tubuan ng mga side shoot dito or suckers yan sa pagitan ng mga dahon. Sa ganung paraan, mas dadami sanga ng sili. Yung kadikit niya mga farmers, pupruning din natin itong isang to. Ayan, dito.
Ganyan lang kadali mag-pruning ng sili. Napakasimple. Wala pa masyadong kasanga-sanga yan, no? After a week or 2 weeks, makikita natin yung mga tutubo dyan sa pagitan ng mga dahon na yan. Ito. Ito, ganun din. Hindi pa sila gaano kalago. Ito, pruning na rin natin to. May supang naman yung maliit eh. Siya nga pala mga farmers, yung sili na to, kung tawagin dito sa amin, siling pasete. Mabilis na, ito yung siling mabilis lumago kapag nalililiman.